Sarap. Sarap ng linuluto ko. Yummy. Yan, adobong isda with ito naman, oh, gulay, langka, with malunggay. Ang sarap. Yan naman, oh. Ang daming isda. Super sarap. Saan ka pa? Sarap. Luto-luto tayo ngayon. Sarap. Delicioso. Baka masunog ang aking gata. May sili siya, may malunggay pa. Unahin ko, paluto na siya. Sarap niya. Sobra sa gata. Sarap. Sarap, sarap niya. Pati itong isda ko. Madilim sa akin. Nabundi ang mga ilaw ko. Sana lang ang maandar. Ayan. Tanghali. Tanghalian. Yan ang tanghalian ko mamaya. Ayan, sarap. Maluto na siya. Isda. Maraming isda. Maraming gulay. Maraming kakain sa akin.